Mga pislat og ilong.
Lantaw ka dito, palantaw mo na si Ban.
Oh, palanta, oh, palanta.
Ma, ma, mamangkot ka sila, sino man nga isa ni.
Oo, sa
Kung sure, kilala na nila.
Oo.
Pero si ako ay pag nila na makilala kung sino ko.
Oo, kay dugay naman kang wala makaadto didto.
Ah, kadto ko to, tong pag, ah, tong magagmay pa man na sila ni Inday kag Nico kan. Na, Lantoy, Lantoy.
Mm, gagmay pa man. Mm. Oo.
Amo sige ka ingos ako na.
Oo.
Ang inyo balay sa pasalamat.
Oo.
Ah, sa langka.
Oo, wala na kakadto.
Ha?
Wala na kakadto sa nangka.
Ah, sige, bagyan man na mo na.
Salamat lang. Oo.
Ah, lamak, langka.
Mm. Mm.
Te, bagyan na mo ng langka kag lamak.
Oo.
Yo. Ah, sa unahan ang inyo, ha?
Oo.
Ah, manipa. <laughs>
Oo.
Baw, lagi siya ni ano
Ah. Mm.
Te, te, amo na nakuan ko.
na, sa iyang apo ni Totoyet.
Mm.
Oh, na, dadon kaniya
<laughs>
Kadum, nara kadumdum pa kuya.
dito sa ibang lugar. Oh.
Oo.
Ang opisina mo to. Ha?
<laughs> Ngahoy, mangahoy ang opisina.
Mangahoy ni. <laughs> Mangahoy.
Oo.
Mangahoy kami paklang.
Oo.
Ah, te, ibaligya sa manghod mo na ang manghod mo.
Mm.
Ibaligya iya dito sa Banwa.
Mm.
Ye, linga ano sa Manila ang kwarta. Ah, butsi mo. Ikaw na ibalo, bakit sa sa tabako. Ah, bakal asin, bakal ko ano, oh, sabon.
Oo. Oo. Oo.
Ah, ikaw yung bibay-bibay anak, kay ikaw ang baligya.
Mm. Ah.
Iya, si may sobra pa Manila. Tiin mo nga ng sobra. <laughs>
<laughs> Oo. Ah. Mao gyud no.
Oh.
Mm, lahi.
Si Sponsor kasi nanay wala, no?
Oo.
Mm.
Mm, nga mga pislat og ilong.
<laughs>
Oo, imuha taas man. Mm.
May alom man.
Ha?
Ay, magtungkong alom.
Oo, mayroon. Oh, naa, naa.
<laughs> Nakuha nga alom na.
Mm. Naa po kay alom, ako ana diri sa tunga, diane.
Uh, imo ha?
Diane, diane. Ako ah. Oo.
<laughs> Ako lang siya, oo, ako tungko daw.
Oo. Oo.
Ah, salaba oh.
Mm. Ah, kananay naa man mo diane, diane.
Ah, kailangan mo?
Nanay. Oo, oo, kantiya mayang, nare mayang, parehas mo.
Na,
Mm.
yang,
Ako ah, naa sa tunga, diane.
<laughs>
Naa diana. Oo. Akong alom. Mm.
nakuha gali.